Nakita ko yung untold story ni Alden about his mom. Tapos bigla na lang ako <laughs> na-teary-eyed kasi may naalala ko. Maaga ako naulila, nauna si Papa. Tapos, after two years, sumunod na si Mama. Si Papa nawala dahil sa cardiac arrest. Tapos yung mama ko naman, komplikasyon dahil sa diabetes. Nung time na yon, halos kakapanganak ko lang sa bunso ko, tapos komplikado yung pregnancy ko, tapos nawalan ako ng magulang. Laking pagsubok nun para sa amin. Ang hirap kasi biglaan lahat, hindi kami handa emotionally, mentally, lalo na financially. Hindi nagkaroon ng pagkakataon sila mama at papa ma-explain na ng life insurance nung buhay pa sila. So, during hospitalization, tsaka libing, ang laking gastos. Talagang <laughs> naubos lahat ng ipon namin, abonado pa. Meron kaming relative sa side ng papa ko na gustong i-take advantage na wala na yung magulang namin. Gusto nilang angkinin yung house namin, gusto kaming paalisin. Chinat ako habang nakaburol pa yung mama ko. Sobrang lala. Sure ako, hindi lang ako naka-experience ng ganyan. Marami sa atin, baka mas malala pa. Sa experience ko sa buhay, na-realize ko delikado talaga pag wala kang plan B. Kawawa ang mga anak mo, kawawa mga umaasa sa'yo. Hindi sapat ang ipon lang. Hospital ka ng ilang araw, ubos agad yun. What more kung komplikado yung sakit mo or worse, mawala ka. Kaya kami mag-asawa, pinag-ipunan talaga namin B D O Life Insurance. Bumili kami, hindi lang para sa amin ng husband ko, pati na kay Kuya J L tsaka kay Zoe, para sa future nila. Priority yun. Gusto ko secured sila para hindi ako kakaba-kaba kung sakaling may mangyari sa amin ng asawa ko. Kasi minsan yung mga taong akala mo tutulong sa mga anak mo, yung pala, mas ipapahamak pa sila. Iba. Iba yung pakiramdam pag alam mo na hindi magiging kawawa yung pamilya mo kasi handa ka. Life insurance, hindi lang option yun. Dapat priority yun. Dapat may plan B.